Hi guys! Ito nga po pala ang panlimang gabing pagbabantay ko kay Milka at sa kanyang mga puppies. Hindi naman po talaga magdamag na gising dahil nakakatulog din naman po ako dito sa may sopa, dito sa sala. Mga every 2 hours po siguro akong nagigising dahil naririnig ko nga po ang ingit ng mga puppies ni Milka. Marunong din naman kasi si Milka kasi pag nagugutom na ang kanyang mga puppies ay kusa siyang pumupunta dito sa loob. Ayun nga po, tinutulungan ko na lang siyang ilagay sa kanya ang kanyang mga anak dahil minsan hiwa-hiwalay po. Dapat po kasi pare-pareha silang makainom ng gatas para naman walang mapag-iwanan sa laki sa kanila. Ito nga po pala ay alas 2 ng madaling araw at ang sumunod na bangon ko po ay alas 4 na po. Nahiga lang po ako kapag alam kong tapos na si Milka sa kanyang mga anak at kapag ito ay umalis na po dito sa loob ng cage. At eto na ang mga puppies ni Milka, sobrang tataba na po at anlulusog. Siyempre, alagang Mami Milka, kahit first time niya, marunong na po siya.